Kumpiskado ang droga at mga bala't baril sa bahay ng sospek sa paghahain ng search warrant ng Iligan City Police Station six sa Barangay Mandulog, Iligan City. Kinilala ni Police Captain Vladimir C. Tenorio, officer in charge ng Iligan City Police Station six, ang sospek na si alias Mohay na residente ng Barangay Mandulog, Iligan City. Nakumpiska sa naturang operasyon ang posporo, apat na pakete na hinihinalang shabu na may street value na one thousand three hundred sixty pesos at isang improvised M sixteen rifle at dalawampu't walong piraso na bala ng five point five six millimeter.
Alas diyes kuwarenta y kuwatro ng gabi, ang pagkakahuli ni thirty-four years old, may asawa, walang trabaho, nakatira sa Barangay Mandulog, Iligan City, sa pagpapatupad ng search warrant sa kasong paglabag ng ipinagbawal na droga o Republic Act nine one six five at Republic Act ten five nine one o tinatawag na Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Itong nahuling suspect nakadetain ngayon sa Iligan City Police Station one para sa tamang disposisyon. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong panonood sa Police News Network at sa aming F B page, Iligan City Police Station six.
Patunay lamang na ang Iligan City P N P ay patuloy sa pagpapatupad ng kanilang sinumpaang tungkulin kontra kriminalidad na naaayon sa mga programa ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior magkaroon ng maunlad na bansa, sambayanang Pilipino, tungo sa isang bagong Pilipinas.
Mula dito sa Iligan City Police Office, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rina Celestine Sandrehas, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.